Ang Diyos ay mapagmahal at ang kanyang biyaya ay laging laan. Subalit may mga pagkakataon na tila ang biyaya ng Diyos ay nawawala o kaya naman ay nagiging salat. Paano ba natin uunawain ang ganoong mga pagkakataon? Maraming uri ng biyaya ang maaaring ipagkaloob ng Diyos, subalit tayo ay may kani-kanyang pananaw o panukat kung ano ang maituturing na biyaya o hindi. Sa madaling sabi, meron na tayong nabuong konsepto ng biyaya sa ating mga isipan. Sa Lumang Tipan ay nabanggit ang paglalakbay ng mga Israelita sa wilderness at isa sa mga himala at biyaya ay ang mana na kanilang kinain araw-araw. Isang bagong pagkain ito para sa kanila, kaya noong unang beses nilang makita ay talaga namang nandoon ang pagkamangha at pagpapasalamat. Pero di nagtagal ay nagsawa na sila dito at ang dating pinagpapasalamat ay hinahanapan na ng kapalit. Biyaya pa din at himala pa din maituturing ang pagdating ng mana araw-araw. Subalit sa mata ng taong nagsawa, ito ay naging dahilan na ng pagrereklamo at paghahanap ng iba. Nawala na ba ang biyaya? Sa isang taong walang sakit, marahil ay madaling maghanap ng iba pang biyaya mula sa Diyos. Pero sa isang taong nakaratay sa karamdaman, ang manumbalik lang ang kalusugang nawala ay isa ng malaking biyaya. Sa isang taong nakatuon sa kanyang mga wants at hindi sa kanyang needs, maaaring kahit matugunan ang kanyang pangangailangan ay tila kulang pa din dahil mali ang katayuan ng kanyang puso. Minsan, ang konsepto din natin ng biyaya ay hinuhubog ng mundo na kung saan kadalasan ang biyaya ay sumasaklaw lamang sa material, pisikal at pinansyal. Marami pang uri ng biyaya bukod sa mga ito. Marahil may mga panahong nagiging limitado ang pagpapalang pinansyal, pero posible din na merong ibang biyayang binubuksan ng Diyos sa iyong buhay. Maaaring ito ay kawalan ng karamdaman o ang mas mahabang panahong kasama ang pamilya at marami pang iba. Ang sabi ng Bible, at dahil kayo'y na kay Kristo Jesus, ibibigay sa inyo ng aking Diyos ang lahat ng pangangailangan nyo mula sa kasaganaan ng kayamanan niya. Ang biyaya ng Diyos ay sapat at ang mga ito ay laging dapat ipagpasalamat. Subalit mahalaga ding itama ang ating puso at buksan ang ating isipan. Marahil maraming biyaya ang nasa buhay mo na. Pero kung ikaw ay nakatuon sa mga gustong matanggap at hindi sa pangangailangan, ay sadyang makukulangan ka. Kung sinusukat mo din ang pagpapala sa material, pisikal at pinansyal, maaaring may iba ng biyaya sa buhay mo na dumating, pero hindi mo pa rin mapansin dahil sa iba ka nakabaling. Hindi nawawala ang biyaya ng Diyos. Maaaring ito ay nagbabago lang ng anyo. Ito'y laging laan at ang kasaganaan nito ay nasusukat sa ginawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Asa ka pa?